If you are claiming na ikaw ay isang Muslim, tunay na sumasampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nararapat na nasa iyo ang mga katangian na ito. In fact, hindi ka matatawag na isang ganap na Muslim pag wala sa iyo ang mga katangian na ito. Napakahalaga nito, mga kapatid, bilang isang tunay na sumasampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala o nagngangalang Muslim. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul mu'minina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ang pinakamainam ika, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa isang mananampalataya sa loob ng Islam ay ang sinumang tao na kaya niyang iligtas ang kanyang kapatid sa pananampalataya o di kaya kahit hindi Muslim, kaya niyang iligtas mula sa pamiminsala ng kanyang kamay, mula sa pamiminsala ng kanyang dila at ng kanyang kamay. Isa ito sa katangian ng isang tunay na Muslim. Kaya niyang i-secure na ang kanyang kapatid ay hindi niya mapipinsala sa pamamagitan ng kanyang dila at sa pamamagitan ng kanyang kamay. Isa yun sa pinakamainam, pinaka the best na description ng isang tao na naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ay nasa loob ng pananampalatayang Islam. So kung iisipin natin, mga kapatid, hindi maging enough, maging sapat sa isang tao na siya ay tawaging naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung hindi niya kayang iligtas ang kanyang kapatid, ang mga tao mula sa pamiminsala ng kanyang dila at ng kanyang kamay. Dahil ang isang Muslim, ang tunay na naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ililigtas niya ang mga tao sa pamiminsala niya. Ibig sabihin, hindi siya makagawa ng anumang pamiminsala sa kapwa niya, maski na ito ay sa pamamagitan ng dila, salita, o sa pamamagitan ng kamay. So, isa yun sa tungkulin ng bawat isang Muslim. Tungkulin natin 'to, mga kapatid. Bawat Muslim, tungkulin natin ang ganitong katangian. Pangalawa, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan." At ang pinaka the best naman sa inyo, pagdating sa kanyang faith, sa kanyang pananampalataya, paniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay kung sino man ang pinakamaganda ang kanyang pag-uugali sa kanyang kapwa. Yun ang pinaka the best na tao na mu'min. Naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinaka the best ang kanyang iman, ang kanyang paniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag nasa kanya yung katangian na yun na Maganda ang kanyang pag-uugali sa kanyang kapwa. Bakit? Hindi nakukumpleto yung iman natin, yung faith natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag wala sa atin ang katangian na ito. Kasi ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan." Ang kumukumpleto sa paniniwala ng isang tao sa kanyang Diyos, kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay ang pagiging maganda ng kanyang asal o pagiging maganda ng kanyang ugali. Kaya dapat ito na makikita ito sa isang mananampalataya ang ganitong katangian, mga kapatid. Pangatlo, sabi ni Propeta Muhammad, "Wa afdalul mujahirina man hajara ma nahallahu ta'ala anhu." At ang pinakamainam naman na tinatawag na immigrants, yung tao na nag-ibang bayan, okay, nagsasagawa ng hijra, lumilipat siya sa ibang lugar, ang pinakamainam na hijra ng isang tao o ang isang muhajirin ay yaong isang tao na iiwanan niya ang mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang pinakamainam na muhajirin. Ibig sabihin, nangibang bayan. Alam niyo sa atin, pag tayo nag-ibang bayan, pumupunta tayo sa ibang lugar. Yun ang tawag natin dun ay muhajirin. Pero sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam na muhajirin, yung tao na kahit nandun din siya sa kanyang lugar, ay iiwanan niya yung mga pinagbabawal sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi yung lugar niya kanyang iiwanan, bagkus yung gawain niyang labag sa pananampalatayang Islam. Kasi kung iiwanan mo yung lugar mo dahil ayaw mo gumawa ng masama, pero hindi mo naman iniiwan sa sarili mo yung paggawa mo ng masama, hindi ka matatawag na muhajirin. Paano ka matatawag na muhajirin? Sa paningin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay dala-dala mo yung paggawa ng mga bagay-bagay na pinagbabawal sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang pinakamainam na muhajirin ay ang isang tao na iiwanan niya ang mga pinagbabawal sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit saan man siya naroroon. Kahit nandun pa siya sa lugar na kung saan sukdulan ng paggawa ng mga kasamaan ng pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pero siya ay pinapanatili niyang iwanan yung mga bagay na yun na labag sa kautusan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lastly, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa afdalul jihadi man jahada nafsahu fi zatillahi azza wa jal." At ang pinakamainam na jihad, pag narinig natin ng jihad, ang pumapasok agad sa isip ng isang tao is yung pakikibaka. Tama? Marami sa mga tao na gusto ko mag-jihad. Pag narinig na yung salitang jihad, ibig sabihin, pumunta ka sa digmaan, makipag Makipagdigmaan ka sa mga hindi mananampalataya. Yun kaagad yung pumapasok sa isipan natin. Pero mga kapatid, ang salitang jihad ay napakalawak na usapin ito. Hindi lang ito tumutukoy sa isang particular na digmaan sa pananampalatayang Islam. Tumutukoy rin ang salitang jihad sa pamamagitan ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pinakamainam na jihad, pakikibaka ng isang tao, ay ang isang tao na kung saan kaya niyang pigilan ang kanyang sarili sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbaga, siya ay nagsusumikap sundin ang kautusan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at nagsusumikap na iwanan ang mga bagay-bagay na ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang isa sa definition ng tinatawag na mujahidin. Yung isang tao na nagsusumikap kung papaano niya sundin si Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung papaano niya iwasan yung mga pinagbabawal sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung papaano niya kontrolin ang kanyang sarili sa mga ipinagbabawal sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa yan sa pinaka the best na definition ng isang tao na nagkikibaka sa landas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi sa panahon natin ngayon, medyo nagkakaroon tayo ng misconception pagdating sa jihad. Bakit? Ano yung misconception? May mga tao na mas inuuna nila pumunta sa larangan ng digmaan o tinatawag na jihad kumpara sa ang uunahin niya ay ang kanyang sarili. Anong halimbawa? Marami kang nakikita na nagjijihad na kung tawagin, pero kung titignan mo sa kanyang sarili, hindi naman niya kayang i-jihad ang kanyang sarili. Nagjijihad, pero hindi marunong magsala. Nagjijihad, pero gumagawa ng masama. Subhanallah. Hindi ganun ang konsepto ng jihad sa Islam. Bago ka pinahintulutan na sumama sa larangan ng jihad, nararapat sa isang tao na unahin mo muna yung sarili mo. Mag-jihad ka muna sa sarili mo, kung papaano mo kontrolin ang sarili mo, kung papaano mo ilayo ang sarili mo mula sa mga bagay-bagay na pinagbabawal sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang pinaka number one na jihad ng isang tao. Kasi paano tanggapin yung jihad mo, sumama ka kaagad doon sa larangan ng jihad, pero yung sarili mo hindi mo kayang ilayo sa mga masama. In fact, maraming mga mujahidin, pero hindi naman lahat, maraming sumali sa larangan ng jihad, mismo sa kanyang sarili, wala siyang sapat na kaalaman sa pananampalatayang Islam. Ano lang alam niya? Kung papaano pumatay ng tao. Paano makipagbarilan. Yun ang alam niya. Mali yun, maling pananaw yun sa pananampalatayang Islam. Kaya ang isang tao, bago inuutusan ng isang tao sa gawain na yun, kinakailangan na ma-educate muna ang kanyang sarili sa pananampalatayang Islam. Magkaroon ka muna ng sapat na kaalaman sa pananampalatayang Islam bago ka sumama sa jihad kung ito ay inoobliga sa isang tao na magkakaroon ng tinatawag na jihad. Subhanallah. So yun yung isa sa pinakamahalaga, mga kapatid, na dapat natin itanim sa puso natin na sa panahon natin ngayon, wala na ang jihad. I mean, wala na yung jihad na sinasabi natin na sa usapin ng digmaan kasi nasa peace talk na tayo. Maayos na yung pagitan natin, pagitan ng mga taong mananampalataya at sa pagitan ng gobyerno. Nasa mapayapa na ang pamumuhay ng mga tao. Tapos na yun. Ngayon, ang kinakaharap ng bawat individual sa atin na jihad ay ang tinatawag na jihadun nafs. Yung jihad para sa sarili natin. Yan ang pinakamahirap na jihad, mga kapatid. Naiulat din yan sa hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagkaraan ng isang jihad nila, ay sinabi niya sa kanyang mga sahaba, "Meron akong kinatatakutan na jihad na mangyayari sa inyo." Hindi yung gera, hindi yung digmaan. Hindi natakot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na maubos ang kanyang mga sahaba sa pamamagitan ng jihad o pagtatanggol sa pananampalatayang Islam. Pero nung nakaliberate na sila, ang kinatatakutan kong jihad, sabi niya, yung jihad ng mga sarili ninyo. Kung paano niyo labanan ang inyong mga sarili sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi pagdating sa digmaan, alam mo yung kalaban mo doon eh. Nakikita mo kung sino yung kalaban mo doon. Pero yung jihad ng sarili, mahirap kilalanin. Mahirap. At ang malala sa jihad ng sarili natin, yung sarili natin, yan pa yung mismong mag-udyok sa atin upang gumawa ng masama. Sa larangan ng jihad, walang mag-uutos sa'yo yung gumawa ng masama kasi nasa jihad ka. Pero kapag pagkatapos ng jihad na yun, nandun tayo sa jihadun nafs, yung sarili natin mismo ang makakalaban natin, mga kapatid. Kaya ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung sarili natin, yan ang mag-uutos sa atin ng mga masasamang gawain. Kaya kinakailangan sa isang tao na makibaka muna siya sa kanyang sarili sa pamamagitan na magkaroon siya ng tunay na kaalaman at takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang sa gayon ay maiwasan na yung mga bagay-bagay na yon na ipinagbabawal sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.